Aries. Ang ulam na naaayon ngayong araw ay ginataang barilyete na may kamansi, maganda sa puso at kalamnan dahil may omega three at protina. Bawal muna ngayong araw, mga lamang loob ng manok at baboy mataas sa kolesterol na nakakasama sa atay at dugo. Gabay kalusugan ngayong araw, iwasan ang pagkain ng mamantika. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang pananakit ng sikmura at pagtaas ng kolesterol. Taurus. Ang ulam na naaayon ngayong araw, tortang talong at ginisang patola na may miswa, mabuti sa tiyan at bituka dahil mataas sa fiber. Sa prutas, ubas na may buto, apat hanggang lima piraso, may antioxidants para sa dugo at puso. Bawal muna ngayong araw, leche flan, sigarilyo at alak nakakasira sa atay, baga, at blood sugar. Gabay kalusugan ngayong araw, maganda ang pagkain ng gulay at prutas para mapanatili ang balanse ng katawan. Iwasan ang matatamis at bisyo para hindi bumigat ang pakiramdam. Gemini. Ang ulam na naaayon ngayong araw, sarsiadong bangus na may itlog, suporta sa utak at puso. Merienda, cassava cake, pampalakas ng katawan ngunit huwag susobra. Bawal muna ngayong araw, mga papaitang ulam na lamang loob mabigat sa atay at kidney. Gabay kalusugan ngayong araw, pabor ang pagkaing isda at gulay. Bigyan din ng tamang oras ang pahinga upang mapanatili ang resistensya. Cancer. Ang ulam na naaayon ngayong araw, fried chicken nagbibigay ng protina para sa mga kalamnan, ngunit iwasan ang sobrang mantika. Sa inumin, orange juice mayaman sa vitamin C para sa immune system. Bawal muna ngayong araw, alak at sobrang maanghang nakakasama sa tiyan at atay. Gabay kalusugan ngayong araw, iwasan ang stress at alagaan ang digestion. Piliin ang mas magagaan na pagkain para hindi sumakit ang sikmura. Leo. Ang ulam na naaayon ngayong araw, ginataang kamansi at nilagang itlog mabuti sa dugo at ugat. Sa merienda, sumang kamote suporta sa bituka at resistensya. Bawal muna ngayong araw, mga ulam na may bagoong nakakasama sa kidney at blood pressure. Gabay kalusugan ngayong araw, panatilihin ang tamang hydration at iwasan ang sobrang maalat na pagkain.
Magandang maglakad o mag-ehersisyo kahit saglit. Virgo, ang ulam na naaayon ngayong araw, ginisang broccoli at pritong bangus maganda para sa utak at panunaw. Ang inumin, apple juice nakakatulong sa kalusugan ng dugo at bituka. Bawal muna ngayong araw, mga inihaw delikado sa baga at tiyan. Gabay kalusugan ngayong araw, mag-focus sa balanseng pagkain at iwasan ang sobrang usok o alikabok na maaaring makaapekto sa kalusugan ng baga. Libra, ang ulam na naaayon ngayong araw, ginisang repolyo na may tortang talong mabuti sa bituka at panunaw. Sa merienda, cassava cake nagbibigay ng energy. Bawal muna ngayong araw, mga lamang loob delikado sa kidney at atay. Gabay kalusugan ngayong araw, maganda ang pagkain ng gulay at simpleng putahe. Iwasan ang masyadong mabibigat na ulam upang hindi sumobra ang kolesterol. Scorpio, ang ulam na naaayon ngayong araw, ginataang manok na may patatas maganda sa mga buto at kalamnan. Sa merienda, nilagang saging na saba nakabubuti sa puso at bituka. Sa inumin, orange juice o Royal True Orange, isang baso, pampalakas ng resistensya. Bawal muna ngayong araw, mga maanghang delikado sa tiyan at sikmura. Gabay kalusugan ngayong araw, pumili ng pagkain na hindi masyadong komplikado. Iwasan ang labis na pampalasa upang mapanatili ang ginhawa sa katawan. Sagittarius, ang ulam na naaayon ngayong araw, nilagang baboy na laman na may repolyo at saging na saba maganda sa stamina at daloy ng dugo. Sa prutas, mansanas na walang balat nakabubuti sa bituka at digestion. Bawal muna ngayong araw, frozen foods at daing mataas sa sodium na nakakasama sa puso at kidney. Gabay kalusugan ngayong araw, mainam ang sabaw para sa hydration. Piliin ang sariwa kaysa processed na pagkain para hindi mabigatan ang katawan. Capricorn, ang ulam na naaayon ngayong araw, ginisang gulay, walang okra, at pritong manok maganda sa resistensya at katawan. Sa merienda, cassava cake pinagmumula ng carbohydrates para sa energy. Bawal muna ngayong araw, mga pagkaing may bagoong masama sa kidney at blood pressure. Gabay kalusugan ngayong araw, panatilihin ang tamang timbang sa pamamagitan ng tamang pagkain at iwasan ang sobrang alat.
Aquarius. Ang ulam na naaayon ngayong araw, ginataang manok na may patatas nakakatulong sa buto-buto at kalamnan. Sa merienda, ginataang munggo maganda para sa kalusugan ng dugo at bituka. Sa inumin, apple juice pampalakas ng resistensya. Bawal muna ngayong araw, mga lamang loob masama sa atay at kidney. Gabay kalusugan ngayong araw, kumain ng sapat na protina at iwasan ang sobrang kolesterol. Maglaan din ng oras para sa pag-relax ng isip. Pisces. Ang ulam na naaayon ngayong araw, afritadang manok, huwag sobra ang tomato sauce, maganda para sa dugo at resistensya. Bawal muna ngayong araw, alak at matatamis nakakasama sa atay at blood sugar. Gabay kalusugan ngayong araw, piliin ang balanseng pagkain at huwag sobra sa matamis o maalak. Ang tamang tulog at pag-inom ng tubig ay makakatulong sa kalusugan.